Mo. Dali mo. Yan, kalasin mo. Marunong ka niyan. Ayan guys, oh.
Guys, ito, marami palang kahoy dito. Dito ko aakitin yung kasama ko. Natuyo pa, malalaki na. Ayan guys, oh, daming kahoy oh. Ayan guys, kilala niyo yan guys. Yan, kung tawagin ay ligas. Pag tumama sa inyong balat, ganyan ang mangyayari sa inyo, magbubutol-butol siya. Para bang naaagnas. Matindi yan guys, napakakati na naglalaway, na nagkakayat. Sakit. Yan ang mga dapat iwasan dito sa gubat. Okay guys, titingnan natin yung kasama ko. Pupuntahan natin. Titingnan ko kung nasaan na. Kung marami na ba siyang nakuha panggatong. Hey, kuhain mo lang kuhain. Dadalhin natin. Mumutorin natin yan. O ito guys. Kung yung mga lolo ninyo nagmamama, nganga, mama, nganga, ayan ganyan kung tawagin. Ito yung tinatawag na ikmong layas. Pwede rin to, ginagamit din nila to. Yan, pwedeng inganga yan. Sa mga mahilig magnganga, mga lolo nyo. Sino man kilala nyo, kung kilala yan. Daming ligas dito oh. Kilala mo to, ligas? Yan, ligas na yan. Ah, delikado yan pre. Huwag kang hawak di yan. Pag ikaw nalapatan ng dahon na yan, sa balat mo, mag-aagnas yung balat mo na kinakati, na parang na ano? Oo, nasugat. Na kinakati. Maghanap-hanap ako ng guling-guling. Sarap yun. Oh, ito guys, sapat to guys, oh. Marami dito sa gubat na hindi nyo kilala na kinakain pala. Sa ibang lugar, kinakain tong bunga nitong tibig kung tawagin. Tibig na pula. Sa amin naman, ang kinakain po dyan ay yung pinakang talbos niya. Yung pinakang dulo ng dahon niya na yung talbos niya, pinakang ubod na namumula. Yun ang ginugulay sa amin, ginagataan. Ganito guys, ito yung ibig sabihin ko yan. Yan yung tibig na pula. Kinukuha lang namin to. Ito, kinukuha namin. Yan, yung pula na yan. Iniipon namin to. Tapos yun, ginagata namin. Ginagayat muna namin. Sarap to guys, okay naman to. Bango rin to.
Bango guys. Okay to, okay. Sarap to, masarap. Ito guys. Oh, oh, ano yun? Guys, may nakita ko guys, oh. Bitag sa bayawak to ah. Ito guys, oh. May huli. Pare, psst, ito ka dali. Pista mo, pista mo. Dali mo. Ayan, oh, kalasin mo. Marunong ka niyan. Ayan guys, oh. Hindi ko alam guys kung buhay pa. Tingnan mo pare kung buhay pa.
Tayo na.
Ha?
Tayo na. Bago lang ito.
Ha?
Bago ito.
Bago lang?
Oo. Bago na ito. Oo.
Pwede pa kaya?
Oo.
Okay guys. Ayan guys, oh. Namatay na siya.
Ayan, bago na ito, bago lang, bago na ito, bago na ito, bago lang.
Pero sabi ng aking partner, bago lang daw. Pwede pa.
Bago pa ito, bago lang oh. Ang dapat pa oh.
Hmm.
Isa na, isa na, dalawa sana ito.
Asa may, asa yung isa?
Saan isa eh.
Nakita mo isa?
Ito. Wala huli oh.
Dalawa siya, dalawa. Pinutol mo yung tali, hindi.
Ito, dali ko.
Ang dali mo na.
Hmm.
Ayan guys. Ay, manguha na rin kami panggatong. Para pagpunta, may dala na ang huli. May dala pang panggatong. Diyan mo lang lagyan sa sako, pare.
Oo.
Yung kahoy, pre. Iano na lang natin. Tali na lang natin.
Bago pa rin.
Ha?
Bago pa.
Ba
Bago yun, bago ito, bago ito, bago ito, bago ito.
bago lang naman tayo, pre.
Bago oh.
Tingin ko yung ngayon, ngayon, ngayon lang na huli.
Oo, ano ito.
Ngayong ano lang to na huli.
Tanghali.
Tanghali. Na ano siya, na initan siya, pre.
Tanghali ano. Hmm. Ano ito? Initan.
Malambot pa.
Lambot pa oh.
Hmm.
Hmm. Bago lang oh.
Yan.
Tain. Sa isa sana.
Ano bang pain nun?
Yung, wala, alam ko na yan.
Ha?
Alam ko na yan.
Baka naman yung parang yung mabangong pain nun na nilagay lang sa plastic ah.
Baka manok siguro yan.
Ha?
Manok yan.
Ano?
Manok.
Manok na bulok. Ayan oh. Ayan guys, sinasako na ni partner. Ayan, napakalupit sa gubat niyan guys.
Paano guys? Ayun, kukuha na rin, kukuha na rin kami panggatong. Abangan nyo yung mga susunod na video guys. O sige guys, maraming maraming salamat po. Paki-like and share. Paki-subscribe na rin po guys ng ating YouTube channel para lahat ng video namin ay mapanood niyo guys. Paki-hit na rin ang notification bell. Thank you guys, maraming maraming salamat.